Hello guys, panibagong araw, panibagong video. Ako nga pala si Lenlen. Tsinelas girl na lang itawag nyo sa akin. Kaya tara, samahan nyo ako sa tulay ng Pateros, sa sidewalk vendor magtitinda. Ayan nga pala ang mga paninda ko. Karaniwang tinda ko nga pala ay mga tsinelas, mga iba't ibang klase ng tsinelas. Tapos may mga laruan din, may mga ipit, ipit, at mga face mask. Ayan nga pala ang kaganapan sa Tulay Pateros. Alam ko bawal kami dyan pero wala kaming magagawa, mahirap lang kami. Kahit bawal, kailangan namin magtinda. Kasi para may pangbayad kami ng upa sa bahay, kuryente, tubig, pagkain sa araw-araw. Pinaka bestseller nga pala yung mga potpot, potpot, rubber duck, potpot yung tawag namin dyan. Ayan o, tumutunog-tunog pa yan. Pumasok na nga pala ako sa loob kasi sobrang init na nung time na yan. Siguro mga 9 na yan. Siyempre, kailangan mo rin sumilong. Kung hindi, mangingitim ka talaga. Kaya sobrang itim ko na eh, pero okay lang. At okay lang na mainit, titiisin ko basta meron kami pambili ng pagkain sa araw-araw. Ayan na nga po, may bumili ulit ng rubber lock. Sabi ko sa inyo eh, bestseller yan eh. Kaya kung gusto nyo pong bumili, pwede po kayo mag-PM sa akin. Mura lang po yan, 70 pesos. Isang mommy duck at may tatlong anak. Eto pa, meron pa akong customer dun banda sa baba. Bata. Favorite talaga nila yan, yung potpot. Kasi nakakatuwa. Yung time pala niyan, nag-ayos na ako ng tsinelas kasi ubos na yung naka-display ko. Meron pa naman akong konting tsinelas dyan. Ayan na, inaayos ko na sila. Tapos may bumili ulit ng rubber chicken. Sobrang init talaga niyan guys, pero kailangan mong tiisin. May hawak akong plastic na blue dyan, binibenta ko rin yan. Ayan, may bumili na rin ng tsinelas sa wakas. Buena mano natin yan. Buti na lang. Sa amin pala mga katsinelas, pag bumili ka ng tsinelas, pwede mo isukat. Tapos pag wala naman yung may-ari, kunwari magpapabili lang sa'yo, pwede mong ipalit yung size. Kasi pag hindi naman sakto, sayang naman. Kaya sa amin, pag hindi kasya yung size, pwede ipalit.
Ayan, nakikita nyo, sobrang dami ng tao. Ang dami na nga bumili ng rubber duck dyan. Kaya aayusin ko muna yung maliliit na rubber duck para mas maganda siya tignan. Hindi para rubber duck yung tinda namin. Meron din kaming little pig, mga dinosaurs, tapos si star, tapos mga iba't ibang klase ng mga rubber. Yung iba naubos na. Wala pa kasi kaming pangbili. Bibili ulit kami pag may benta na. Pinapaikot-ikot lang namin yung puhunan namin. Kasi nga, bumibili kami pagkain araw-araw. Pangbayad sa bahay, sa tubig, kuryente. Mahirap pa naman kumita ng pera ngayon. Tapos sa umaga, hindi kami makapagtinda. Kasi may MMDA eh. Mahirap pag nahuli yung paninda mo, hindi na ibibigay. Ibigay man nila, tutubusin mo. Kaya lang, ang mahal. Kulang pa yung benta mo sa pangtubos mo. Minsan, inaabot ng 2.5 pag tutubusin mo. Ano na lang mangyayari sa negosyo mo? Eh di wala. Ayan, minamadali ko na nga po dyan ang pag-aayos. Chine-check ko pa yung isa kasi ayaw niyang gumana eh. Ayan, gumana na. Sa Baclaran nga pala ako namimili ng mga paninda namin, guys. Pag meron kaming benta, ibibili na namin. Para hindi maubos yung puhunan namin. Kukuha lang kami ng konti pambili ng pagkain. So, ayan, tapos na. Naayos ko na, 'di ba? Pag maayos yung paninda, sobrang gandang tignan. At pagod na pagod na nga po ako dyan. Pumunta muna ako sumilong sa payong. Sobra kasing init niyang time na yan. At saka gutom na gutom na ako niyan, guys. Sakto, may dumaan na turon. Bumili na ako ng isang turon. Yung turon nga pala dyan sa Maynila is 20 pesos. Ay, sobrang mahal, di ba? Sa probinsya namin sa Marinduque, napakamura lang yan, 5 piso. Ngayon, wala ka na mabibiling 5 piso. Okay na yan sa akin na almusal. Iinom na lang ako ng maraming maraming tubig para mabusog. Kasi wala naman akong choice eh. Basta may laman lang yung sikmura ko kahit konti, okay na. Ayun nga, nagmamadali na nga ako kumain kasi baka may bumili dyan. O, di ba? Ang lakas kumain ng katsinelas nyo.
Pero mainit talaga dyan. Ayan na nga, binibilisan ko na nga eh. Tapos na. Iinom na lang ako ng maraming maraming tubig para mabusog. Ayan, okay na ako. Naka-recharge na naman, katsinelas girl. Pwede na ulit magtinda. Mga 5 minutes dyan, tatayo na ako dyan. Tapos, ayan na naman. Pupunta na naman tayo sa labas. Magtitinda na naman tayo. Para maraming bumili. Yung hawak ko nga palang plastic na blue dyan, mga katsinelas, binibenta ko yan. 5 piso lang isa. Kasi yung iba kasi, kailangan nila ng malaking plastic. May tubo rin naman ako dyan, 2 pesos sa isang plastic. Pwede na yun. At least makakalibre na ako ng pangmerienda dyan. Nag-aalok-alok lang ako dyan. Tinitingnan ko yung mga tao na maraming bitbit. Aalokin ko sila ng plastic, 5 piso. Sure ball yun, bibili agad. Pero wala akong na-videohan dyan na bumili kasi yung camera naka-off. <laughs> Ang init-init sobra dyan. Eh kasi para kang nasa disyerto eh. Sa Pateros Tulay nga pala yan. Dyan kami nagtitinda sa sidewalk vendor. Sa mahaba-haba ng tayo ko dyan, wala man lang bumili kahit isa. <laughs> Medyo konti na nga pala yung tao dyan, mga katsinelas, kasi mga 10 na yan. Ayan, may bumili ng ipit. 5 pesos lang yung mga ipit namin dyan, iba't ibang klase. May bumiling saluyot doon sa kapitbahay. Nandun kasi yung camera ko, tinayo ko lang. Wala kasing stand yun. Ayan lang po mga katsinelas. Salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Thank you!